Ah, hello, ah, good day po sa ating lahat. Ah, alam ko hindi lang ako ang excited sa mga update sa mga nangyayari ngayon, yung trending na nangyayari. So, yan yung nangyayari sa Davao City, yung ah, ah, K O J C ah, compound. Ah, siyempre, si Pastor Quiboloy ay may warrant of arrest. So, nararapat lang na siya ay uh, dakpin o huliin ng mga autoridad. So, y- yung sinasabi na ganito ganon na yung human right, yung nakakadisturbo sila, then uh, wala yun para sa akin. Ang pinaka bottom line talaga, dapat kung may nagkasala, pagkatapos mayroon siyang uh, may uh, warrant uh, of arrest from sa isang korte, then dapat uh, siya ay dakpin ng mga ng mga authorities para yan mag-appear siya sa korte. So, yung sinasabi na ano, yung uh, human right and so on, nagagambala yung kwan. Uh, sa palagay ko, yes, uh, talagang dapat din tignan yung human right. Pero at this point in time, ang talagang nararapat ay mahuli si Pastor Quiboloy. Isantabi muna yung mga question-question ukol sa mga ganyan. So later, pag may mga, let's say, uh, violation ng mga authorities, so eh, mag-demanda sila, magsampa sila ng kaso against the P N P. Okay? Uh, kaya yan, sabi ko nga, uh, every now and then talagang tinitignan natin yung updates, ano. Ngunit talagang medyo talagang mahirap pa uh, mahuli ito. Dahil bakit kaya mahirap mahuli ito? Kasi talagang tinitignan natin yung mga yung mga ginawa nilang tunnels o bunker, eh, complicated. In fact, uh, parang mas uh, complicated pa yan kaysa yung bunker noon ni Adolf Hitler doon sa Berlin nung uh, ano uh, yung nineteen forty-five na talagang uh, natatalo na ang Germany, nakubkob na ang Germany ng mga uh, mga Russian, ano? Okay. Kaya yon talagang mas uh, complicated yung One, yung bunker ni Quiboloy. Kasi thirty hectares yung uh, area. Samantalang yung uh, bunker ni Hitler, eh, actually ma- maliit lang yon kasi nasa uh, sentro. Bali, supposed to be malapit yan sa Reich, Reichstag. At saka, uh, ay- ayon sa mga historian, yung malapit yan ay uh, pwedeng ano, pwedeng mag-land uh, ang isang airplane. Kaya na naisip ko tuloy yung yung bunker ni Kwan, mayroon daw tunnel papunta doon sa hangar sa airport. So pa- parang may uh, similarities. Uh, okay. Kaya very exciting. Ngayon, bilang Pilipino, ang pinapal ang prayer natin sana mahuli na yang si Quiboloy kasi talagang ang dami ng uh, mga perwisyo, ang dami ng mga kahihiyan na uh, naibibigay sa ating bansa. So imagine naman na naniniwala ba kayo na siya is uh, appointed son of God na uh, sinasabi siya ang may-ari ng ating kaluluwa, siya ang may-ari ng kalawakan, uh, siya yung may-ari ng ano, siya yung magpirma para makapi- makapunta tayo sa langit. So uh, ako, naniniwala ko sa Bible. Nagbabasa tayo ng Biblia. So uh, napakalayo. Kaya nga sa tingin ko, talagang nakakaawa itong mga Pilipino na naniniwala sa kanya. So muli, uh, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.